So resume, samahan niyo akong magkabit at buuin ng aming engine block. Kasama ng mga kaklase kong sobrang sisipag. At kung hindi ka pa naka-follow, follow mo na ako. So, let's start! And ito nga pala yung rear oil seal ng rear oil seal retainer namin. So ito nga pala yung kasama dun sa overhauling gasket and yun, ginamitan ko lang ng rubber mallet para mag-fit in. And next naman itong front oil seal nitong timing chain cover. Bali inulit ko lang din yung process, pukpuk pukpuk lang din dyan. Pagkatapos nun, sige Mike, kabite. And ganyan nga pala yung itsura niya kapag ikakabit na. At sa may mga gusto nga pala at nagtatanong ng ginagamit namin torque wrench, check the yellow basket.
Ah, pwede na yan.
At pagkatapos pahidan niya ni Abdul, sige lapate. So ayan, dinouble check lang namin kung nakalapat na each side, then salpak ng timing chain cover. Tas dito tinry ni Mike pukpukin, no, kaso aroy, masakit pala. <laughs> Sige, gamitin ng proper tools. Pagkalapat, sige mga kagrupo, kilos, kilos, lagye, lagye. At pagkatapos naman namin higpitan tong mga bolts ng timing chain cover, sinunod na namin yung crankshaft pulley. At dahil mga baguhan pa lang kami, tinuruan kami ng tamang gagawin ni Chip. Tingnan niyo kung paano.
Rubber mallet. Yun! Hindi, nahihirapan ako eh. Parang masakit sa kamay eh.
Diba tama si Chip? Use the right tools in the right way. Panis! At sige, para di magkalas, kabite ang tornilyo. At dahil tapos na kami sa panggilid, dito naman kami sa baba ng makina. Bale, ito nga pala yung oil strainer na ipapakabit ko kay Chip. At sige Chip, dalihe. Hop, hop. Hindi ganyan pre, tutok mo. Yun, pasok. At sige, lagyan ng tornilyo Chip. At ho, ho, may nakalimutan pala kami higpitan.
Yun o. Yun o.
O, di ba satisfying talaga. So ito namang oil pan yung next namin kinabit. Bali pansamantala nga pala muna to dahil di pa kami nakabili ng Beta Gray. At para totally ngang maitayo na namin sa mock-up namin, nilagay na nga pala namin tong engine support. At sige, buhat eh. At ako dyan, oh, tamang cheer lang, oh, di man lang tumulong.
Joshua.
Sige.
Thank you, Mike.
It's alive!
Dot.
And for the next na ikakabit namin, just sharing lang ulit, ganito nga pala yung ginawa namin sa mga valve lifter namin. Binalot namin na parang candy and dyan kung mapapansin nyo may nakalagay na three X. Ang ibig sabihin niyan, piston number three and exhaust siya. And ganun lang din yung ginawa namin sa bawat isang valve lifter. At para saan nga ba at bakit? Simple lang dahil dito sa pagkakabit namin para mabilis namin ma-recognize kung saan siya pwesto nakakabit. At huwag kakalimutang langisan.
At hindi pa nga pala namin tapos kunan ng oil clearance ay ang mga valve lifter. Bali baka bukas sukatan na namin. At same process lang din sa bawat valve lifter. At pagkatapos namin ibalik lahat, chinek lang ni Mike kung paano nga ba yung tamang kabit nitong plate. Hindi ganito, so baliktad. Eh, hindi pa din, di tama sa dowel. Isa pa, isa pang adjust, Mike. At yun, nakuha mo. At pagkatapos ng lahat,
Linis time. Linis time. Linis time.
At sige, bigyan ng kaparasong montage yung mga klasikong napakasisipag. And up! Napapatagal na naman ang mga bata. So yon, salamat ulit sa panonood. At sana sumubaybay kayo hanggang sa mabuo tong makinang to. And don't forget to follow, like, and share. Bye!